Lalo sa mga ibang bansa, magpapapicture.
Ah, okey.
Sabay-sabay na para ano.
Oo, oo, oo.
Tapos pupunta ka sa mall.
Oo, sama-sama na.
Sa loob ng mall, naka-shades ka para hindi ka makilala. Eh bakit ka pa nag-artista?
Mm. Tama.
Tama.
Tapos pag nakikilala ka, nagtatago ka. Eh nagbigay ng hanap buhay sa atin.
Correct.
Tsaka mukha ka siraulo, sa loob ka ng mall, walang araw doon. Ngayon, gusto mo huwag kang pansinin? Huwag kang umastang artista.
Huwag kang lumabas.
Hindi, pwede ka.
Oo.
Tama.
There's an art of being invisible. Even during uh, our uh, peaks, no? Pag pumunta ka para mag-grocery, ang pakay mo ay bumili ng gulay o whatever. Eh bakit ka naka, nakapapogi ito? Bumili ko, mas mahal to. Mas, hindi ka naman kukulitin kung hindi ka nag-feeling. So mga iho, mga iha.
Ano ba yan siya?
Just a friendly reminder, no? I, I, ayoko, ma- ayoko maging parang the Mister Moral o ayan.
Reminder.
Oo.
Alam nyo, dati to na oras lang eh. No? Tatanda kayo, may darating na mas bata, na wala silang pakialam kung anong galing mo o anong contribution mo.
Bago.
Kaya habang nandiyan dyan yan, gamitin nyo ng tama.
Mm.
Huwag kayong makalimot. Ang dami, may amnesia kaagad eh. May amnesia. Tulad niya, ginawa mo si Reggie Bonoan. Kahit nakamask yan, naamoy ko. Alam ko si Reggie Bonoan yun.
Asa ka pala.
Younger ones and the newer, ano.
Oo.
Alam mo, napakaswerte ko. Kasi nung nag-uumpisa ako, ayan, si Reggie nandiyan dyan na, si Pilar. You!
Eh, kasi naman dahil sa mommy at
Yes, oo.
Alam nyo, you know what?
daddy mo rin.
Huwag may maggawa ng issue sa akin, aawayin nila.
Tama, oo.
I never had a bad publicity. Um, wala. Ba't inalagaan nila ako? Kaya hindi ko sila makakalimutan.
Kasi maga